Hi mga Lods, for today's video po, bibigyan ko po kayo ng mga signs na lalakero ang isang babae. Pero bago yan, kung hindi pa po kita subscribers, ayan o, pa-subscribe nyo na po muna. Maraming maraming salamat. God bless po. So proceed na po tayo agad sa signs number one. Sa isang taon, naka-apat o limang boyfriend, no? Kaya masigit pa dyan, no? Sa isang taon, naka-sampu. At least naka-apat, medyo lalakero na yan. Apat sa isang taon, medyo mabilis ang relasyon na yan, no? So ibig sabihin, sa isang taon, kung naka-apat na siyang boyfriend, ilang buwan lang yan. Tatatlong buwan lang bawat isa, and then break na agad, meron na naman bagong boyfriend, no? Kapag po ganyan ang galawan ng babae, kunyari, tinanong ninyo, no, nakailang boyfriend ka na? And then, pag mamalaki pa sa'yo, ah, apat? And then, sabihin pa sa'yo, gano'n yung pinakamatagal, sabihin sa'yo, tatlong buwan, limang buwan. Yun ang pinakamatagal ko. So, kapag po ganyan, Lods, yung sinabi sa'yo ng babae, signs po yan na lalakero siya. So, proceed na tayo agad sa number two. Marami nakakilala sa kanya na parang artista, no? Para siyang celebrity na sasabihin, uy, si Jinky yun ah. And then, kapag kasama mo siya sa ibang lugar, si Jinky yun ah. Kilalang kilala. No, magtataka ka, ba't kilala yan? Vlogger ba yan? Celebrity ba yan? So, magugulat ka, Lods, lalo na kung lalaki nakakakilala sa kanya, no? Magtataka ka dyan na sabi mo, ba't kaya kilala ka nun? Sabi sa'yo, katrabaho ko, kaibigan ko, akakilala ko sa ganyan-ganyan. So, kapag po madalas, Lods, napapansin ninyo na kilalang kilala yan, na parang celebrity, eh, magduda ka na dyan, lalakero po yan. Kasi po, kasi po, posible po na ilan sa kanila naka-jerjer sa kanya, no? Sabihin lang, nakakilala. So, alam niyo na. So, proceed na po tayo agad sa number three. Nakikipag-inuman sa lalaki, no? Kapag po ganyan, Lods, yung galawan ng babae, lalakero po yan. No? Kasi po, ang babae, Lods, na lalakero, talagang mahilig makipag-inuman yan, no? Para po majerjer, para po matik na ibang putahe, para po matuhog, no? Alam na alam niyo na yun, Lods, yung mga ganyang galawan ng babae. Kapag naipag-inuman sa inyo, no? Lalo-lalo na kung mga yung one-on-one na inuman, alam niyo na yan. Ibig sabihin, gustong magpabananak yun yan. So, proceed na po tayo agad sa number four. Maraming kasyat na lalaki. So, alam niyo, Lods, kapag ang babae, lalakero, para din po kaming kayo, no? Mahilig makipag-chat sa mga lalaki, no? Kayo, mahilig din kayo makapag-chat sa mga sexy babae. Ganun din po yan. So, kapag napapansin niyo sa messenger ng isang babae, puro lalaki yung kasyat, lalakero po yan. So, proceed na po tayo agad sa number five. Magaling sa kama o humalik, no? Kapag po ganyan, Lods, yung babae, veterans na sa halikan. And then, pagdating sa kama, eh, hindi na kailangan ng paliwanag, no? Ibig sabihin po, lalakero yan. Ibig sabihin, marami siyang experience pagdating sa jerjer. Kaya, naging veterana siya. So, alam niyo na. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!